Ayan, sir. An ay, ayan. Ano ba ang makukuha natin ngayon? Marami tayong kukunin ngayon. Ayan. Ayan, guys. Ah, wait lang, Teng. Ayan, guys. Kumuha tayo kay uh, Silver Swan Ahente, no? So, yan ay magsisimula na tayong mag-offer ng ating wholesale sa ating mga toyo suka na nakapack. Okay? So, ayan. So, ito, pantingin natin to. No? Kasi puro kami, ano eh, puro kami datu. So, Silver Swan version, may marami din bumibili. Okay, ayan. So, pinalitan nila yung ano ko. Kasi expire na. Pinalitan nila yung aking uh, sachet na black beans. Okay, ayan ang ating mga kinuha. O, di ba? Ayan. Sunod-sunod ang aking ahente. P M F T C. Oo. Ay, kuya! Wait lang! May naghahanap. Kahit ba sino sa, sa inyo ang ibibigay ko ang ano? Wala, ibigay ang contact info. May mga subscriber na tindahang naghahanap.
Saang area, ma'am?
Ay, hindi ko lang alam kung saan saan panig sila nagsisipag-watch sa akin.
Yun lang. Per, per area po kasi yan.
Ay, pwede ba yun ibabato nyo? Kapag ka na ano?
Pwede naman, ma'am.
Ha? O, sige.
Kailangan ko lang kung si, kung saang area.
Kaya napakarami yung number sa akin. Ano number mo?
I...
Kaya number. Contact info, contact info. Ano sa inyo, bebe? Meron anong size? Wala. Dapat di kami magkikita ni Kuya Joseph eh. Eh, hindi ko natiis si Kuya Joseph eh, you know. Ayan, nag-save tayo para kay Kuya Joseph. Ayan. Mga gutom na.
Say hi.
Alas dose na eh, no, di ba? Mag alas dose.
Wala pa, eleven pa lang naman.
Ay, eleven pa lang ba? Advance ako. Nagugutom na ako eh. Ayan guys, bago natin simulan ang ating uh, formal vlog, no, na ating bibigyan ng advices sa mga naghahanap po ng Silver Swan Ahente located po dito sa Bulacan. At kung kayo naman po ay hindi ka-area ng aking ahente, kayo po ay babato nila sa kanilang mga uh, kapwa-ahente na naka-assign sa mga area nyo. Okay? So, Silver Swan, no, ang uh, ang Uh, distributor po ay si P G, First P G M C Enterprise Incorporated. No? Monday po ay San Miguel, Tuesday San Ildefonso, San Rafael, Wednesday Baliwag, Thursday Pandi, Friday Sapang Palay, Saturday Angat. Agent Wendell Vidad, uh, contact info zero nine one seven, eight one zero, eight two six one. Uulitin ko po, zero nine one seven, eight one zero, eight two six one. Doon naman po kay P M F T C na naghahanap po, na nagtanong po sa akin sa comment, hindi ko na po kasi kayo nire-replyan. P F M T C o ahente po ng uh, Marlboro, uh, Philip Marlboro Fortune. So, zero nine two seven, six zero four, eight eight two two. Uulitin ko po, zero nine two seven, six zero four, eight eight two two. Leo Lava, ang ahente po kasalukuyan dito sa akin. Next naman po, sa mga naghahanap po ng Procter and Gamble product like Safeguard, Joy Dishwashing, uh, Colgate, Downy, yon, lahat po ng mga Procter and Gamble products, no, mga sabon na Ariel, Tide, ganyan. Ang number po ay uh, zero nine zero eight, seven two nine, six seven one five. Again po, zero nine zero eight, seven two nine, six seven one five. Ang ahente po, ang pangalan ay Jong. Okay? So, ayan po, sana makatulong po sa inyong lahat sa mga nagtatanong po. Hanggat kaya ko po na ma-share sa inyo, i-share ko po. Ito po ay lungkod ng Mami Park bilang kayo po ay aking mga manonood. Thank you. So, simulan na natin ang ating vlog. Ayan. Hi guys, Mami Park is here. Kamusta kayo? Namiss ko kayo. I've been very busy. Kaya hindi kami nakapag-live. Marami kaming mga inaasikaso. <laughs> Wow, inaasikaso. Yes, marami kami kasi mga schedules. So, um, yun nga, uh, I will started to, ano, uh, I'm going to start to offer na ng wholesale pagdating sa mga Silver Swan Toyo Suka, no? So, kasi maganda ang ano natin kasi may ahente na tayo. Now, uh, o-order naman ako kay Pure Gold kasi hindi ako makakaalis. So, and then this week, magpupuno ng ref para sa frozen. And then, uh, okay na tayo kay Kuya Joseph. Bukas, Sabado, Nestle ang dadating. Nasa around eight thousand mahigit ang order natin. Ano? So, hindi naman tayo nasisirong umorder kay Kuya Atan. Talagang uh, consistent ang ating pag-order kasi nakita nyo naman yung mga products ko sa taas, no? Kapag ka inaano ko kayo, kapag ka tinutour ko kayo. Okay. So, magfo-focus ako ng order sa dilata at saka sa mga shampoo by tomorrow. Okay. Anyways, ang magiging vlog natin for today's video, baka hindi na naman ako makabate kasi marami tayong pag-uusapan for today's video at pagninilayan. So, uh, I would like to shout out dun sa uh, tanong ni Samcho four three five six, no? Ito ay dun sa from my vlog na yung reaction video natin tungkol dun sa trending na si Hampas Lupa Vlogs at saka si Bagger na nagkaroon ng kumusyon sa loob ng supermarket, Walter Mart. Okay. So, uh, sabi ni Samcho four three five six, Mami, anong gagawin mo kung tinabihan ka ng dali ng supermarket? Dati, bumibenta ako, maganda. Pero ngayon, Diyos me. Pero sabi nyo, fighting. Sana mapansin mo, daing ko, need ko ng payo mo. Anong gagawin ko? Ito yata ang isa sa panga, pinakamahirap na magiging advices ng Mami Park. Alam nyo guys, isa talaga sa ikinababagsak ng mga established na sanang negosyo at malakas na na negosyo ay ang magkaroon ng kalaban ng mga supermarkets. Lalo na kung ang kanilang presyo ay hindi nalalayo sa ating presyo. So isa sa mga uh, nakararami na nakararanas niyan ay yung mga nasa palengke tapos tatabihan ng malaking supermarket. Napakalaking dagok talaga sa kanila yan. Alam niyo po kung bakit? Actually, nakakakita ako niyan kasi dito po sa amin sa Pandi, um, Uh, dito po sa may Mapulang Lupa, nagkaroon po dyan ngayon ng ano, dati nagkaroon po ng D V Mart dyan. Tapos po, katabing-katabi, as in, as in talagang isang kalsada lang yung pagitan nila. And then ngayon po, nakuha na siya ni Puregold. So, ang magiging Puregold po dito sa Pandi ay magiging tatlo. Imagine that, ang liit ng bayan namin, pero tatlo ang magiging Puregold dito. Yung Pioneer po ay yung sa Bunsuran, and then yung D V Mart po ng Bunsuran din, yung kanya pong supermarket yata ang alam ko, magiging Puregold na din. And then yung taas, D V Mart pa din, no? Yung may mga apparels, may mga appliances, kung ano-ano. And then dito po sa amin, sa may Mapulang Lupa na barangay, na palengke, may D V Mart po dyan. Yung baba po ay Puregold na. Actually, hindi ko po nga kayo nadapa napapasyal dyan eh. Hindi pa rin ako nakakapamili doon. Naalala ko, nag-route ang mga uh, empleyado ng Puregold dito sa lugar namin, dito sa subdivision. And uh, they're inviting me na doon na nga ako mamili. Eh, medyo maliit. At saka, uh, parang kasi sila, kota-kota din eh. No? Pinipigilan ako ng mga taga-Bunsuran. Ako, mami, huwag kang lilipat. Sa amin ka lang. <laughs> Parang ganon. No? But anyways, pero isa lang naman yung Puregold din, no? Kaya nga sabi, kaya nga ang daming nagkaroon ng joke dito na naging trending. Nag-collab na daw pala si D V Mart at saka si Puregold. Tapos yung D V Mart at saka Puregold, D V Gold ang nakalagay. <laughs> So, anyways, uh, ano man pa, malalaking negosyo yan. Siyempre, hindi naman tayo uh, le-level dyan. However, itong ating mga kapwa kasari ng mga wholesalers sa palengke, talagang sa kanila ang dagok nito, no? Talagang sila ang unang na maaapektuhan kasi katabing-katabi nga lang. So, why this, why, uh, why the local government or mga L G U or kung sino man pa or mga barangay, they let it happen na samantalang, kumbaga ba, eh, hindi, wala bang concern para sa mga ganitong maliliit na, na wholesaler at sila ang tatamaan talaga, no, sa ganitong sitwasyon. But for me, wala akong kasagutang eksakto dyan. But for me, I observe, I see it as, kasi yun yung chance na magkaroon ng, uh, maka-gain ng tax ang barangay and as well as the municipality. No, yun kasi yan guys eh. Um, I just, I just cannot say totally na, uh, involved dito ang uh, politika, pero syempre kasi bago naman yan maaprubahan, nasa, na, kukuha yan ng permit, syempre, di ba? So, uh, ang alam ko lang, sa mga ganyaan, uh, advantage kasi sa munisipyo dahil malaki ang maiaakyat na, na tax, no, na local tax. Ngayon, ang tanong, bakit mami, ito bang mga maliliit, hindi ba naglo, hindi ba nagtataxing to, hindi ba, wala bang tax to sa munisipyo? Uh, meron naman, but uh, hindi ganoon na talagang as in talagang nare-regulate, no? Namo-monitor. However, kasi medyo maano pa rin eh, medyo ma- maluwag pa din sa totoo lang. However, ito po kasi yung ano dyan eh, uh, we cannot interfere about, about the government, na, uh, local government na gusto nilang mangyari kasi they are really after the, uh, to collect, no, uh, taxes para sa ating bayan. Now, doon naman sa ating viewer na si Sir Samcho four three five six, dahil nga natabihan siya ng supermarket, yun ang nakadali sa kanya. Talagang uh, maganda daw ang benta niya noon. Ngayon ay nagkakaroon na siya ng dilema dahil dito. Ito po ang ano natin dyan. Ito po ang uh, pwede kong pinaka the best advice na masasabi ko po. It's all right, actually, napaka-challenge nga niyan eh, no? Pero hindi lahat kasi ng tao, ng tindera, na katulad ko mag-isip pagdating sa ganyan, no? Uh, hindi, hi, kaya dumadating sa point na nanghihingi talaga ng advices. Okay, pero guys, tanggalin ko muna yung bubble gum ko, ha? <laughs> Bubble gum si Mami Park, gabing-gabi. Tanggalin niyang kape, pasuyo. So, yon. Meron akong ibibigay sa inyong sample. Meron akong kwento sa inyo. Alam niyo po ba, may mga maliliit, pansinin niyo po, ano, kung napapansin niyo lang naman. Kasi baka puro marites lang ang alam niyo kasi, no? Magpan, mm, lagi kayong magmamasid sa paligid. Alam niyo po ba si Mami Park, every time ako bumabiyahe, kung napupunta ako sa mga shortcuts, kahit sa mga national roads, pag ako po bumabiyahe, ang mata ko, focus ako mag-drive, pero ang mata ko, umaano yan, gumagana yan. Tinitingnan ko lahat ang nadadaanan ko, kung ano yung nagiging improvements, kung ano yung mga establishment, mga negosyo na, na, na itatayo. No, kasi doon ko nakikita kung sino yung mga magagaling sa negosyo na nakikita yung needs ng komunidad. Okay, <laughs> nasabi ko lang naman. No? So, yan si Mami Park sa totoo lang. Okay. Uh, anyways, uh, pagdating naman po din sa sitwasyon na yan, meron ako ikikwento, no? Kwento muna tayo. No? Story time muna tayo. Merong isang successful na mga butika, no? Na kung saan merong malalaking butika, may mga Mercury, may mga uh, branded, ay not branded, mga kilalang mga uh, butika na, na kung saan nakatayo, doon sila magtatayo malapit, no? Ano ang reason nito? Ano ang strategy nito? It is because alam nila, they know for the fact na ang presyo ang matters sa tao. So, uh, some of people, no, na, at saka doon sa mga ospital din, no, doon nagtatayo sila. Sa, siyempre, uh, hindi, la, la, hindi lahat ng mga tao ay afford ang mga branded, no? And i, sila, itong negosyo na to na butika na, mali, na maliit lang, no, at doon talaga siya nagba-branch out sa mga malapit sa mga maga, malalaking mga uh, pharmacists like like Mercury, given, let's give the situation na or let's give the ano na scenario. Ayan, ang likot, sorry. It is because para magkaroon ng option ang tao, no? Ano ba lagi ko tinuturo sa inyo? Option one, two, three, di ba? Uh, kung saan kayo makakamura, kung saan mas komportable, kung saan mas sa tingin nyo ay maibibigay din ang same same quality or uh, same serbisyo na kailangan nyo, they go for it, no? Wala namang problema doon. So, ang gusto nila, doon, doon sila mas nagba-branch out. Why? It is because para magkaroon ng option ng tao and they make sure dahil alam nila ang presyuhan sa mga ganong uh, pharmacy, Kung hindi nila tatapatan ng presyo, ay mas bababaan nila ang presyo. So, they are using the price skimming, no? Nakikipag-price war sila, but hindi ganon yung essence ng price war. Kasi, kapag price war kasi, hindi naman si, hindi naman si Mercury ang magiging katapatan nila, di ba? So, in that way, they, they still share a market. Nagkakaroon pa rin ng sharing of market. Sabihin kahit papaano nakakaamot. Somehow, your business uh, survive. Ika nga, no? Hindi man ganun katulad ng Mercury, syempre iba yon, but still, pumatok ang negosyo mo sa kabila ng mas malaki ang kalaban mo, no? Parang ganoon. Ano ba yan? David and Goliath ba yan, Mami Park? Hindi naman sobrang ganoon ang ano, uh, ang uh, labanan, but uh, ang ganda ng marketing strategy. Kung saan may mas malalaking mga, mga Mercury, mga malalaking uh, pharmacy, doon sila nagba-branch out. Diba? Napakagandang strategy. So, eto din ang medyo ibibigay ko sa yung uh, advice, Sir Samcho. Uh, kung wala ka pang branch, it's all right. Dahil ngayon, nangyari na for the very first time na magkakaroon, nagkaroon ng uh, supermarket. So, ang pinakamaganda mong gagawin, lalo na kung may ahente ka, ang pinakamaganda mong gagawin is when it comes to price, you have to make sure na mas marami pa rin ang presyo mo ng mga items na mas mura compare sa kanila. Now, eh Mami Park kasi ganito, ganyan, ganyan. If you are a wholesaler, walang problema doon, no? Walang masama doon. Uh, kung naman ikaw ay retail, tanggap ng tao yon. E de syempre, may mga tao talaga na gusto retail. E de, kukuha pa rin sila sa'yo. Kasi sa supermarket, hindi naman nagre-retail yan na as in isang biscuit, isang candy, ganyan, ano? Di nga kayo maniniwala kahit malapit ng supermarket. Pag may nagtitinda ng mga vendor sa mga gilid-gilid, Diyos ko po, doble, doble ang tubo, no? Uh, hindi naman sobrang doble din, pero I mean, shocking ang tubo. Imagine that. But that is a strategy. At ang, I, I really don't know why sa, sa negosyong ganito is talagang pinapatok pa rin, uh, pina, eh, kinakagat pa rin ng tao. Kasi nga, uh, yung convenience nila na yung na maka-avail ng retail ng retail, no? Some people na kapag kaganyan, yung halimbawa, ang naging target market mo ay walk-in, no? So, so talagang tanggapin. Tulad ko, guys, di kayo maniniwala. Andun lang ang ano, ando, ang pinaparadahan ko sa Santa Maria ay Save More. Mas mura-mura yung soft drink sa Save More compared dun sa karinderya. So for me, it's not comfortable to pumasok pa sa Save More para bumili lang ng isang items. Mas komportable ako na umupo ako sa karinderya, kahit mahal siya ng limang piso, dalawang piso, na presyo, okay lang sa akin. Kasi handun na ako eh. Hindi na ako aano pa. Parang for me kasi madiwara pa yung papasok ako ng Save More just for few items. Eh, saglit lang naman ako sa lugar na yon. So parang ganun lang yung pinakatema, no? So, in your case, Sir Samcho, wala na tayong magiging ibang paraan pa dito, kundi sa uh, you have to make sure na ang mga variety ng items mo ay uh, marami. And when it comes to price, kung tapatan lang kayo, kung, kung kaya ng tapatan sa presyo at kaya nung mas mababa pa sa presyo, gawin mo. Yan na lang yung pinaka the best strategy na po pwede kong magawa. You can also have uh, uh, not so expensive renovations para mas maganda ang, uh, ang pasok ng benta dahil maaakit ang tao, mas magiging komportable sa tindahan mo. Another thing, kahit mga walk-ins ang maging tag ang bumibili sa'yo kung sakali or ano, always make sure na pagdating sa mga customers, talagang alagaan mo sila. Same with kahit yung handito lang kami na neighborhood ang aming target market, at iyan ay kung sino-sino, kung nandun ka sa lugar na kung sino-sino naman ang bumibili sa iyo, still, panatilihin mo yung magandang customer service. Kasi ang target mo dito ay mapabalik mo ang customer. Maging regular mong customer. Hindi na baling bumibili siya paminsan-minsan sa supermarket o sa iba, but ang kailangan kasi dito is maging option tayo palagi na bilhan ng mga mamimili. No? Tayo palagi ang maging option. Why? Iyon ang ilalaban natin nang magkaroon tayo ng sales. Maka, maka, makagain tayo ng sales. Kasi kung hindi tayo option, no? And hindi rin naman tayo uh, kasama sa choices, talagang babagsak ang negosyo. Kaya importante talaga na kahit anuman pa ang iyong uh, status ng tindahan at klase ng tindahan, importante talaga ang customer service. Mga Puregold nga, mga kung ano-anong mga supermarket, eh, di ba? Pagdating sa mga empleyado, masayang araw, ganyan, ano, magandang araw po ma'am, hello po ma'am, welcome po. Gumaganyan sila, bakit? Isa yan sa orientation, sa orientation tinuturo ang greetings sa customer, ang customer service, ang i-make sure na komportable ang iyong mga customer. Huwag nyo kasing isa-set sa mind nyo na ang tindahan ay siyempre kung sino lang ang mga customer na pumasok. Napakalaking impact ang customer service pagdating sa hanap buhay, kahit anumang klase ng hanap buhay mo. Huwag mong sasabihin dahil kailangan ka nila, dahil uh, da, hindi mo na yung huwag ka nang masyadong malambing, ganyan-ganyan. Hindi ako naniniwala sa ganyang quote, guys, sa totoo lang. Alam niyo po kung bakit.
Kasi pag nagkaroon kayo ng kalaban, <laughs> hindi na kayo pagpapapansinin ng mga yan. Hindi niya, malbubura na kayo sa kanilang listahan or sa kanilang options. And iyon ang target natin, yung wag tayong mawala sa kanilang mga options. No? Yung kahit madaanan, kahit magkano lang ang mabili sa atin. I remember, no, yung dating wholesaler bukod kay Tita Tessie sa Pande na binibilang ko before, nung nag-start pa lang din akong magpalaki at yung dati ko pang tindahan na ano, paminsan-minsan bumibili ako sa kanya. Option ko rin siya. Binibilang ko siya dati ng Snappy, ng mga kung ano-anong wala, hindi ko mahagilap sa ibang mga pinamimilahan ko. So, option ko siya. So, minsan, nung napasyal ako sa kanila, meron din silang parang branch sa palengke, lalo na nung nagtatanong na ako tungkol dun sa mga shelves na naghahanap ako ng idea. Lalo na nung naghahanap ako ng idea, sabi niya sa akin, uy, amutan mo naman ako ng budget mo sa pamimili, ganyan-ganyan. Kasi, naki, kasi dati, nung may tricycle pa ako, namimili ako sa Pure Gold. Tapos hihinto ako sa kanya kasi meron akong mga hindi nabili sa Pure Gold. Alam kong siya meron, no? Medyo mas pricey siya ng konti minsan, minsan naman ay mas mura siya talaga. At nasa kanya talaga available. Dadaan ako. Makikita niya, dami kong pinamili sa Pure Gold. Minsan lalambingin ako noon, no? Shout out nga sa kanya. Uh, sa, minsan sasabihin niya sa akin, uy, amutan mo naman ako ng budget mo sa pamimili minsan. Paminsan-minsan naman ay papasyalan mo ako. Si mga tindero, te, bili ka pa, ano pa, baka wala ka pang ano, ganyan-ganyan. Alam niyo, napakalaking bagay nun. Ang sarap pakinggan, no? Na kumbaga ba kahit naglalambing sa iyo ang tindera. Importanteng importante yan. So, for now talaga, uh, I mean, I, I will straight to the point, Sir, uh, Sir Samcho ba kayo or ano, for Samcho four three five six. Tatapatin ko kayo talaga. Isa yan talaga sa, mag, sa dagok. However, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Fighting, tama, sinabi ko po yan. Kasi negosyo nyo na yan eh, na-put up nyo na yan. Ang kailangan nyo na lang ay strategy kung paano kayo didiskarte. It doesn't matter kung gaano pang kalaki yan, no? Walang kaso doon. Ang kailangan mo, makaisip ka ng paraan na kahit papaano, ikaw ay tatangkilikin. Siguraduhin mo din na may mga bagay na wala doon sa supermarket na yon na pupuntahan ka. Halimbawa, may uling ka, may miswa ka, may kandila ka na mga kandilang tingi-tingi lang yung nakasabit na ganyan, may ganito ka na ganitong items, may mga pang-spray kang mumurahin, no? Yung mga pang-spray ng mga lamok na mumurahin, may wawang ka, ganyan yung mga ganyang ano, klase ng mga paninda na wala sa supermarket. May dishwashing ka, may Max Glow ka, no? Kasi ang Max Glow wala sa mga supermarket eh. So, bakit ina-advise ko yan na idagdag mo, no? Magkaroon ka ng mga ganyan. Mga chichiryang pamiso-miso na mga hindi mo talaga makikita sa supermarket. Why? It is because kapag nakita ka, tulad ko ha, bilang isang mamimili sa labas, kapag ka sa tingin ko, mas marami yung mga bibilhin kong items sa isang lugar na may mga ganong pangangailangan ako, mas iniisip kong mamili na lang doon ng one-stop shop kasi yung comfortability ang iniisip ko. And aside from that is yung presyo. So, kung ikaw, ganoon ang magiging diskarte mo, might possible na makakaakit ka ng mga mamimili. Hindi baling may nag-e-exist na napakalaking supermarket yan. Ang importante, ang pag-iigihan mo ay yung sayo. No? Importante, ang pagbubutihan mo ay yung diskarte mo. Kung paano mo mapapapunta sa iyo ang ilang customer. Sharing ng market. Hindi na baling nabawasan ang target market mo. Ang mahalaga, hindi, uh, hindi ka matutuluyang mamatay. I mean, yung negosyo, ha? Hindi, hindi mamamatay ang negosyo. Nahandiyan ka pa din, no? Kasi, uh, sa mga malalaking supermarket, sa totoo lang, imagine that, ha, guys. D B Mart, katabi, D B Mart, ha, may, may supermarket sila. Katabi ay palengke. Nalugi pa. Namatay pa. Supermarket na yon. At ang pinalit ay Pure Gold. Kinuha ng Pure Gold. Imagine that. So, ibig sabihin, hindi gumana yung supermarket ng D B Mart sa mga tao. Diba? Nagwagi pa din kahit paano ang mga wholesaler sa palengke. So, uh, apply this in your life. Kung sa tingin mo lang, magmuni-muni ka. Hindi mo, hindi ko talaga alam exactly your situation, paano ang location mo, nasaan ka. But uh, the key na sinabi mo, katab- na natabihan mo, nakat- nakatabi sa inyo ang supermarket. Nadalihan kayo ng tabi ng supermarket. It, it's totally okay. It's totally alright. No? Kasi mag, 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 mag-iiyak ka man dyan, wala ka namang magagawa dyan eh. Hindi mo naman mapipigilan yan eh. No? Pero may ma, uh, pero may magagawa ka para sa sarili mong hanap buhay. Yun ang intindihin mo. Kung paano mo makukuha ang masa. Kasi, di ba, kahit naman sa botohan eh, pagka mas marami ang nakuha mo ang masa, no? Eh, buhay ka pa din, di ba? Mananalo ka pa din, no? Choose your own battle, ika nga, no? Uh, nasa sayo ang ang key na manatili ka sa hanap buhay na yan. Kahit sabihin pang pure gold ang tumabi sa inyo, no? So, tandaan mo lang yung sinabi ko, yung sa story time natin na meron ngang mga butika, may mga branches na, na kung kailan may mercury, dun sila dumidikit. Kasi, nabibigyan nila ng ideyang magkaroon ng option ang mga tao, lalo na sa panahon ng hirap ng buhay ngayon. Mas pupunta talaga sila sa mas makatitipid sila. So kaya, wag na wag mong kakalimutan ang iba't ibang variety ng items na maaari mong mai-offer sa mga mamimili nang wala sa supermarket. Okay? So sana kahit simple advice, nagkaroon ka ng idea. I really do hope and I pray a lot, Kasari, na uh, mag-continue ka, lumaban ka hanggat kaya mo, hanggat, hanggat meron kang ibubuga, na hindi rin, hindi ka rin naman magsasuffer in the end. At kapag nagigipit, hindi utang ang solusyon sa iyong problema. Tandaan, trust the process, magtiyaga, magpaikot, magbawas ng expenses. Okay? So, itong advices na ito ay para sa lahat din na, na mararanasan ang katulad ng dinadanas ngayon ni Sir Sancho. Okay? So, thank you. That's our video for today. And, uh, you have all the choices in life. Ikaw ang uh, didiskarte. So, sana mapagtagumpayan natin lahat, inyong lahat. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!